Magandang araw mga kabakero. Magandang araw sa ating mga subscribers dyan at sa mga bago pa lang sa channel ko ay magandang araw sa inyo. Ngayong araw ay magtuturo tayo ng pangmadali ang installation ng aking nabili na mini driving light. Ito po ay para sa ating motor na pangilaw. Kasi minsan guys yung headlight ko ay namamatay. Kaya binilhan ko ito ng mini driving light. Ngayon guys ay mayroon ito na dalawang ilaw. Yan guys. Mayroon itong puti at saka dilaw na liwanag guys. Yan. Tapos mayroon siyang free na switch para sa ating dalawang ilaw. Yan guys, oh, may free. Ngayon guys ay punta tayo sa switch. Sa switch guys ay mayroong red, green at saka black. Ay, itong red guys, uh, itong linya na ito, itong ay papunta sa positive na linya ng battery. Yan. Tapos naman, tapos ito namang green, ito po ay linya sa ating ilaw. Itong green at saka black. Yan. Ito po ay sa switching na linya. Punta naman tayo sa ilaw. Sa ilaw guys ay mayroon din itong tatlong klaseng linya na kulay. Dilaw, at saka pula, at saka itim. Yung itim guys, ito yung linya na papuntang negative sa battery. Yan guys. Yung dilaw at saka pula guys ay ito yung linya ng ating mga ilaw. Yan guys, oh. Yan, kinabit ko na sila. Yan. Madali lang guys to mag-install. Yan.
Ngayon guys, i-try natin uh, i-connect ito. Kaso guys, wala tayong battery na pang motor. Yun na lang, yung ito na lang, yung battery, itong light pulley. Yan. Lagay natin sa positive. Tapos ito naman sa negative. Ay nilagyan ko na lang ng fuse. Ay kahit wala namang fuse yan guys, ay pwede naman yan. Yan. Okay na guys, pwede natin i-switching. Yan, switch natin guys yung ating ilaw. Yun. Yun ang dilaw. Yan, pangalawang switching. Yun ang puti. Yan, okay guys. Yung ang tanong nito guys, paano ba kung naka hindi umaandar yung motor mo? Ay ilaw to talaga guys, kasi direkta to sa battery. Eh kung hindi ka naman gumagamit ng ilaw, pwede mo naman kunin ito sa battery, yung isang linya niya, yung negative niya, pwede mo naman kunin. Yan. Ayan guys, okay guys. Ilang muna ang ating uh, tuturo natin ngayon at salamat sa panonood nyo. Nice view.